Hi guys, good morning. Welcome back sa our YouTube channel. Bali, nandito kami sa Parisa. Pupunta kami sa doktor kasi papa-check up namin si Asher gawa ng nagkaroon siya ng beke. Sabi niya sa akin, masakit daw yung tenga niya. Nung kapain ko, maga na. Kaya pupunta kami ngayon sa doktor. Tapos, yun nga, nag-withdraw ng pera si Asis kasi yung pinsan niya na nasa Malaysia, nagpadala ng pera sa nanay niya, pinadala niya sa amin. Kaya kailangan ni Asis mag-withdraw para maibigay sa kay Tulmami yung pera na para dun sa pinsan ni Asis. So, ayan, diretso na tayo sa doktor. Hi guys, tingnan itsura ko. Hinang hina ako, grabe. Sakit ng ulo ko. Nanginginig ang buong katawan ko. Ay, hindi ako makakilos ng ayos, guys. Alam niyo, ilang araw nang, diba sabi ko, masakit ang ulo ko. Nanghihina talaga ako, guys. Tapos may alaga pa ako, oh. Review-review kami naman kahapon. Dadalhin ko siya mamaya, 11 o'clock, para mag-exam. Tapos, iuwi ko din siya. Kasi nga, hindi siya pwedeng magtagal sa school. Dito ko na lang siya sa bahay tuturuan. Papa, you make hot the chicken, then I will feed Asher and we will go.
I need good chicken first.
Yan. Sakit pa ng 10:30.
Bye-bye!
Ang sakit pa ng sikmura ko. Ayun ang problema ko talaga. Doon ako nahihirapan ng sikmura. Ang sakit. Meron akong heartburn. Yun ang masakit sa akin, guys. Oh. Ay, naku. Bali, pupunta kami ng doktor. Bali, babalik kami bukas. Galing kami kanina, pero babalik kami bukas. Kasi bukas dating nung doktor. Ang center sarado. Sarado din ang center, kaya, aywan. Ilang araw na akong ganito, pero laban. Guys, kain tayo. Nandito kami sa Ahar Cafe.
Gusto ko kumain ng chow mein, yung egg chow mein nila. Itong alaga ko gusto niya ng pizza daw, wala pa yung pizza niya. Kaya kumain na ako. Kain tayo, guys. Sarap-sarap lang.
Papa.
Yan, ito na yung chicken pizza ni Ate.
I'm dying.
Okay, let's eat na, let's eat na, let's eat na. Oh, you will eat na. Hot, ha, hot. Okay, let's eat. Tikman natin. Wow, it's hot. Sarap. Gutom na gutom ako, guys. <laughs> Kagabi pa ako hindi kumakain. Guys, kain tayo. Para akong patay gutom. Kagabi pa ako hindi kumakain. Ayaw ko ng pagkain namin.
Hot wait.
It's hungry. I want to eat.
You will eat. Daming cheese.
Mm,
I cannot.
This one, this one.
Nagluto si Asis ng chicken kagabi. Ayaw ko ng chicken.
Mm.
Kasi nalalansahan ako. Ayaw ko. Kaninang umaga, ganun din. Sabi niya sa akin, kagabi ka pa na hindi kumakain.
Mm.
Pero kasi ayaw ko ng pagkain eh.
Mommy, mommy.
Sarap. Now I feel I'm hungry too much. Kajaset, Papa, oh. Nandiyan na yung kajaset ni Asis. Ah, chicken kajaset ni Asis, oh. Sarap. Sarap-sarap naman. Guys, nakarating na kami dito sa bahay. Diretso higa ako kasi ang sakit ng tiyan ko. Ito talaga ang problema ko. Sikmura talaga, oy. Grabe. Grabe ang sikmura ko. Pag, yung ulo ko, masakit lang ang ulo ko kapag yung bagong gising ako, tapos nahihilo, tapos alam mo yung parang pagod na pagod ka na parang hindi ka kagagaling sa tulog, ganun ako sa umaga. Sakit ng ulo ko. Pero yung simula umaga hanggang maghapon, ang sikmura talagang masakit sa akin. Hindi ko talaga maanuhan. Kaya iyon, guys. Kaya mas inano ko na nakahiga. Lalo kapag nakatagilid ako, gustong-gusto ng sikmura ko pag nakatagilid. Hindi ko nararamdaman yung sakit. Pero kapag yung ano, at saka may nag-invite pala sa amin, ano, pashni, rice feeding nung baby dito sa kapitbahay namin. Pupunta daw kami, sabi ni Asis. Pupuntahan namin saglit. Although kumain na kami doon nga sa labas kasi gustong gusto ko talaga ng chow mein. Nag-crave ako sa chow mein. Dapat sa Kathmandu Bakery. Kaya lang sabi ni Asis, ano, try namin daw sa may Ahar kung meron. Eh, nagkataon meron naman silang vegetable chow mein. Masarap kasi yung vegetable, yung ano, yung egg chow mein nila sa Kathmandu Bakery, masarap. Punta kami dun, guys. Papahinga-pahinga lang ng konti. Ano, magpapakita lang. Kakain lang ng konti, tapos magpapakita lang para wala naman silang masabi kasi nag-invite naman sila. So, tingnan natin. Pupunta tayo doon. Kami doon kaso, ayan, nadapa. Yan. Kaso ano, ang lakas nung ano, music.
How many times telling don't run, don't run, don't run, not listening.
Lakas nung music nila.
Where you will go now?
So, ayan, nakarating na tayo dito sa bahay nung may, ito yung bata na nagpapasni, guys. Ayan, siya yung nag-rice feeding ngayong araw na to. And ayun nga, tinatanong ni Asis kung titikahan pa daw and sabi nung lola, hindi na daw ba, hindi na daw titikahan. Kaya sabi ko kay Asis, ibigay na lang yung pera para sa bata. So, siya yung bata na 6 months ngayong araw na to. And ito naman yung binigay nilang pagkain. Ayan, may achar, alo achar, may goat meat, tapos alo achar, may fried fish. Na sabi ko, wag akong bigyan kasi nga hindi ako kakain. Pero binigyan pa rin naman. So, ayan, tapos na. Hindi kami nagtagal dun, guys. Saglit lang kami kumain lang, nagpakita lang. Then, after nun, umuwi na rin kami. Kasi si Asher, ire-review ko pa yan sa English kasi may exam yan bukas. May beke man siya pero kahit papano nilalaro-laro naman niya. Ayan o, kulit-kulit ng batang may beke. Pero bukas papapasukin ko na siya. So, ayun guys. Hi guys! So, ayan, nakauwi na kami sa bahay. Grabe, ang laki ng tiyan ko. Ay, bundat na bundat ako guys. Imbis na sabi ko hindi ako kakain, eh, binigyan pa rin kami ng pagkain. Pero, yon. Bago ko makalimutan ang lahat guys, ay greet ko lang ng happy happy birthday si Miss Liberty Howe. Birthday po niya bukas, August 15. And ganun din, happy happy birthday kay Antoinette Basalio Vlog. Birthday niya today, August 14. And advance happy happy birthday po kay Kuya June. Ayan, birthday naman niya sa August 16. Greetings from Ate Belia Yungko. Ayan, so yun lang yung ating vlog guys for today. Hindi masyadong mahabang vlog natin. Kasi talagang masama yung pakiramdam ko, lalo kaninang umaga. Talagang, alam niyo yung hinang-hina ka, nanginginig ang buong katawan mo, masakit ang sikmura, ganyan. So, hindi masyadong maganda yung mood ng aking katawan this past few days. At medyo nahihirapan ako ngayon guys sa aking sitwasyon. Lalo yung heartburn ko, talagang yan yung umaatake sa akin talaga. Doon ako nanghihina, yung sakit talaga ng sikmura.
So, hindi ko na patatagalin. Thank you, thank you again for watching, everyone. And see you in our next video. Bye and God bless us all.